Again, umaasa. Ikaw ba, ano ang hinohopyaan mo? Yung
Gosh!
Well,
Agad-agad dito lang. I love it.
ang hinohopyan ko, sana makilala ng bagong generation ang isang pagkain na ipinakilala sa atin ng mga lolo't lola natin, <laughs> ng mga nanay tatay natin na hopya. I would like to congratulate Engbitin and all others who are producing this delicacy na malapit sa puso ng mga lolo't lola natin. Na sana itong bagong kabataan, o ang tawag niya, Gen Z, o, na itong event na to is the start of many years of celebration ng National Hopia Day.
Oo.
Parang nadadalas ka dito ah.
Oo, at of course, nung araw talagang ikaw, di ba? Ang pagkain mo, hopya at tubig.
Yes, hopia, kundol, nung araw, kundol, munggo, baboy.
Pero ano yung paborito mo doon sa tatlo?
Yeah. Eh, siyempre, munggo. Oh, munggo nung araw.
Wow.
Kaya kasi, hindi lang to mahalaga sa araw na ito, mahalaga rin to sa lungsod ng Maynila. Dahil ang hopia, alam naman natin, it's a Filipino-Chinese delicacy na very popular sa downtown o Chinatown in Manila. And we know for a fact that Chinatown is one of the oldest, if not the biggest, Filipino-Chinese community in the world, located in the capital of the country, which is Manila.
Dinadayo nga yan eh. Pero wait, wait lang, former Mayor Isko, parang nabanggit mo na rin yung Maynila.
Dinadayo. Sure.
Parang nadadalas ka ulit sa Maynila. Anong chika tungkol doon?
Mm.
May mga plano ba
Hindi ako
Oo.
tayo? Ano ba?
nadadalas, taga ron ako eh. <laughs>
Oo, hindi, I mean, sa mga ganitong event na pang Maynila,
Oo, oo.
Hindi, I'm honored, no? Despite na wala naman tayo sa service, natutuwa ako na yung mga local industry, local businessmen, patuloy tayong iniimbita sa mga mahalagang okasyon ng negosyo nila o ng gawain nila. So I'm happy and honored and humbled today being invited as part of
may ibig sabihin yon, di ba? Pag ini-invite kayo sa mga ganong event, di ba po? So, ano po ba? Parang, are you taking it into consideration to run again sa Maynila?
Malayo pa yan, no?
Malayo pa po ba?
Basta steady lang tayo sa Gedli.
Parang hindi naman.
Oh.
Daming hopya sa inyo sa Manila.
Oh, hindi. <laughs> Daming hopya.
Oo.
Hoping. <laughs> Hindi, pero ano, malayo pa naman yan, no?
Oo.
Siyempre, ang gusto ko, ang pamahalaan magtagumpay sa kanyang mga layunin para sa kanyang mamamayan.
Okay.
How will you...
Basta ang masasabi ko lamang sa mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko, yung mga paborito kong senior citizen, I love you.
Okay. At ano ang hinohopya mo para sa mga taga Maynila?
Well, sana talaga Yung katanyagan, kapanatagan, at maayos na pamumuhay sa lungsod.
How will you
It's very important to every batang Maynila.
How will you rate Manila right now? Last question, how will you rate Manila right now?
I don't know, nalulungkot ako sa balita kahapon. Lumabas yata sa Manila Bulletin. I'm really sad.
Sa'yo pala yung Tito Bobby?
Yeah, lumabas sa Manila Bulletin About the situation of Manila.
Anong balita?
Nakakalungkot lang. And I hope ma-recover natin.
Which part? For Manila.
Basta, <laughs>
Pero,
Check, ililink na lang.
Kumusta na ang, nag-rehearse na ba kayo para sa, ano, sa
Ay, Ako, mga kababayan nating immigrants, OFW, or mga kababayan nating Pilipino, I'll see you in US and in Canada.
Yorme, sabi mo nalulungkot ka, does it mean na
Nag-recording na kami, rehearsal na.
Kumusta?
May mic Ha?
Mga mensahe niyo sa Gen Z.
Oh, sa ating mga Gen Z, try nyo. Meron akong tinikman kanina. Panlaban sa inuman.
No.
Hopia, ano? Hopia sisig.
Sabi mo, Yorme, kanina, Yorme, sabi mo kanina, medyo nalulungkot ka.
Pandayo.
Saan ang
Thank you.
Does it mean na may clamor?
Thank you.
May clamor sa'yo na
Oo nga daw eh. We'll pray, we'll pray.